Sa atin sa atin lang to. Gusto ko magpabinyag din eh. Hindi ka pa nabibinyagan ng ganito? Nakalimutan ng nanay ko eh. Ngayon ka pa magpapabinyag dito? Oo. Eh, 60 anyos ka na yata. Gusto ko na mag-asawa eh. May kasabihan, pag hindi binyaga, magiging mutain yung anak ko eh. Sabi lang yun. Sige ah. Uh, Ano? Mantok mo, hindi pa siya nabibinyagan ng ganito. Naku, hindi na ako po pwede. Nangangatog na yung kamay ko eh. Tsaka hapong po -ap na ako. Nagdodoblin tingin ko eh. Kita mo yung kamay mo, na-discuss na. Ikaw na ano eh, mamanad yan. Ha? Total, dati mo naman trabaho yan eh. Sige. O, oh, ito, ito, ito. Ito, gamit. Hmm. Marunong ka pa ba niya? Mas magaling ang kamay ko dyan. Bayaw. Hindi kaya mga matis? Hindi pa nga rin yun. Ha? ha? Hindi pa nga rin yun. Baka... Makabuchi pa yan. <laughs> Tanda na nito. Teka muna, wala na tayong baru-baruan eh. Bayaw, may dala ko. May dala ka? Oo, oo. kahapong panabalitaan to eh. Kaya nag-ready na ako eh. Huh, wala niya, parang sipit ng inchik. <laughs> kaya nagpahuli ko eh. Nakakahiya kasi. Umata <laughs> ka muna ng bayabas. Hawa ka mo, ready na. Hawa ka mo yan. Huh? Teka, ba't ginagawa mo Dracula? Bayaw. Pinatapatan mo ka ng rosaryo? May nervous ako eh. May ako. Hawakan mo. Paano tayo magbibinyagan ito? Tago mo muna yung rosaryo. Pwede ba? Para kang bibitayin ah. Tawakan mo. Bayaw. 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 Taping <adviser> <g Lazarin> <böl> <gazarin> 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 ka Walang kakwenta-kwenta, Malambot pala yung bayaw eh. Wala na ba iba dyan? Substitute? May reserve ah. yan. Halil, ha? Ito. Yan, yan, yan. Ba, dito naman siguro, yari ka na. Bayaw, para ka magtatagtag na litsyon, eh. Huwag na pa magpok. Bayaw! Bayaw! Para ka papatay ng bayawak, eh. Eh, ka ang kapal balat mo. Pwedeng gawin boots. Bayaw! Baka mo. Bayaw, dahan-dahan, bayaw! Hawak ah, na, mo na! Ba bayaw! <laughs> ano? <laughs> Makunot <talaga? laughs> Makuno ay, gumamot. Sige, lagari. Wala na ba kayong iba dyan? Reserva? Meron. Eh, para sa bakal na yan eh. <laughs> Bayaw, hindi ito bakal mag-weddingin, bayaw, bayaw. Kaya mo, kaya mo yan, yan. Kaya... kaya mo yan. Hindi ko kaya. na! Okay. Wala nang babaruan, sabog-sabog na. <laughs>